Balita naman po sa mga lalawigan, nakabalik na sa Orion Bataan ang BRP Datu Pagbuaya na binangga at binomba ng tubig ng China sa Scarborough Shoal noong Miyerkules. Makikita sa barko ang pinsalang tinamo nito mula sa pagkakabangga ng mas malaking barko ng China. Nagkanda yupi-yupi ang railings nito. Nasira ng water cannon ang antena, ilaw, aircon at iba pang security at navigational features ng BRP Datu Pagbuaya. Aabuti naman ng milyon-milyong piso para ayusin ang tinamong pinsala ng ating barko. Nakatakdang isailalim sa assessment at repairs ang barko ng BFAR. Una nang iginiit ng China Coast Guard ang Pilipinas ang pasimuno ng gulo. Ang depensa naman ng National Maritime Council o NMC. Lehitimo ang pananatili ng mga barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal dahil pasok ito sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas.
At tamo tong China na to, sa halip na tulungan yung mga kababayan nyo makauwi sa inyo.
Galing mambaliktad.
Ito ang pinagkakabalahan ninyo, mambuli. Samantala po naman, pinangangambahan pong patay na at itinapon sa karagatan ang American vlogger na si Elliot Eastman na dinukot nga po sa Zamboanga del Norte halos 2 buwan na ang nakakaraan. Ayon sa Police Regional Office 9, sinabi ho ng isa sa mga testigo na namatay si Eastman noong pong mismong araw din na ito'y dinukot sa kanila pong bahay noong October 17. Binaril daw sa binte at tiyan si Eastman nang isakay sa isang motorized bangka na hinihinala po naman patungo ng Basilan. Noong una po itinuturing lang daw itong haka-haka ng mga pulis. Pero lumakas po ang anggulong ito nang tumugma dyan ang salaysay ng isa sa mga naarestong suspect. Pagliliwanag po naman ng PNP na hindi pa nila ito itinuturing na case closed at patuloy pa rin pong iniimbestigahan. 8 ang sinasabing suspect sa krimen, 3 ang hawak na ng mga otoridad.
Samantala, sugatan naman ang dalawang piloto at tatlong crew ng bumagsak na helicopter ng Philippine Navy. Ayon po sa Philippine Navy, nagsasagawa nga ng training and maintenance flight ang helicopter nang bumagsak ito sa Sangley Airport sa Cavite. Agad namang dinala sa ospital ang mga sugatan. Iniimbestigahan pa kung anong dahilan ng nasabing helicopter crash.
Patay ang isang miyembro po naman ng Citizens Armed Forces Geographical Unit o CAFGU matapos tambangan sa lungsod ng Zamboanga. At ayon sa investigasyon, sakay ng motorsiklo ang biktimang si Jose J. Dagalia ng tambangan ng dalawang gunman. Off-duty po ang biktima nang mangyari ang krimen. Mabilis din pong tumakas ang mga salarin sakay ng mga motor. Iniimbestigahan pa kung ano ang motibo sa naturang pamamaril.
Samantala, inirereklamo ng ilang residente ang umano'y illegal na quarry operation sa bayan ng Santa Cruz, dyan po sa Davao del Sur. Ang giit ng mga residente, apektado na ang kanilang araw-araw na pamumuhay doon.
Umabot na raw kasi sa ilang ilog na pinagkukuhanan nila ng maiinom na tubig ang operasyon ng quarry. Ayon naman sa Santa Cruz LGU, ipinatawag na nila ang pamunuan dahil kaduda-duda daw ang mga dokumento ng kumpanya. Ang giit naman ng kumpanya, kompleto ang kanilang dokumento at dumaan din daw sila sa tamang proseso. Sinisikap pa ng News 5 na makuha ang panig ng Mines and Geosciences Bureau na siya namang nangangasiwa sa quarry operations.